Guys, meron akong ipinull out na baterya galing sa isang scooter. Dito, sarili kong motor dahil hindi ko naman ito ginagamit. At mga siguro kalahating taon na hindi ko ito ginagamit. Kaya para hindi masira ito, tinanggal ko sa motor para paminsan-minsan mai-charge ko. Ito, every month, i-charge ko ito kahit na 25 minutes man lang para hindi masira itong baterya. Ayun, yung motor, oh. Yan. Ay, hindi kita dito. Yun, scooter. I-charge natin gamit itong DIY charger. Sasaksak natin to. Yan. Test natin kung okay ba. Yan, okay. Itong negative, itong positive. Sisiksik lang natin dyan. At testing muna. Yan, ganyan. Oh, okay na yan. Kahit na 25 minutes ay okay na. Thank you for watching, guys.